Grabe, may taga-sundo itong si Carla at napakagwapo di umano. So, sino nga ba ito? So, bago natin ipagpatuloy ang ating pagsa for today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. Alam niyo ba guys na itong si Carla ay tila ito ay kinikilig tuwing sinusundo ng kanyang tagasundo. At hindi lang itong si Carla ang kinikilig, maging na rin po ang mga netizens. Alam niyo ba guys na ang gwapo daw at ang lakas daw ng dating ng kanyang tagasundo? Walang iba kundi ang kanyang nag-iisang love team na agom na itong si Jomar. Sos naman, oo, kita nyo naman, no? Talagang masipag na maghatid sundo itong si Jomar kay Carla na tila ba'y animo ay talagang sila na. So, katanungan ng din ng nakakarami ay tila daw may kapansin-pansin sa dalawang ito na para sila na daw talaga. So, syempre, hindi natin yan masasagot at tanging sila lamang po ang makakasagot sa ating mga tanong, di ba? Alam natin yan, di ba? So, syempre kung totoo man ito ay talagang ikakasiya po ng nakakarami ito. At alam niyo ba na ang mga netizens na taga-subaybay nila ay inaantay daw nila na maging sila talaga. At yun ay talagang kikiligin na naman ng nakakarami kung talagang magkakatotoo na talagang magiging sila. Sino ba naman, di ba? Kung ikaw talagang taga-support ng dalawang ito ay talagang mapapasana all ka lang talaga, di ba? So, ano ang masasabi ninyo? Kayo rin po ba ay masaya sa dalawang ito? I-comment down, palike po ang ating video. Thank you, more power, and God bless all.